Magandang araw mga ka-farmers. Ito na po yung update sa aking tanim na pipino at ampalaya. Kumusta na po kayo ngayon mga ka-farmers? Medyo kunti lang yung aking tanim ngayon. Backyard gardening muna tayo. Ito nga pala yung Galaxymax F1 ng SW Seeds. Mayroon na po silang pakunti-kunting bunga. Mayroon po siyang intercrop na pipino, yung Mega CF1. Hindi ko nga alam kung paano yung ito. Kasi medyo late na ako nagtanim ng pipino. Dapat siguro nauna ako nagtanim ng pipino bago ako nagtanim ng ampalaya. Nagsisimula na kasing kumapal yung ating ampalaya at umabot na sila sa taas ng ating trellis. Samantalang yung pipino ay bago pa lang sila umaakyat. Kunti lang yung tanim natin ngayon kasi papunta na sa tag-init at mahirap yung tubig dito ngayon sa amin. Kaya backyard gardening muna tayo ngayon. Ito nga palang areang tinaniman ko ay medyo hindi kagandahan kasi nga buhangin at graba. Kaya kapag mainit, hirap yung mga tanim. Mahirap taniman kapag buhangin yung area tapos graba yung ilalim. Mabilis lang malanta yung ating mga tanim. Kaya kailangan araw-araw magdidilig kapag mainit yung panahon. Mayroon na pala tayong mga nabalot na mga bunga ng ampalaya. Ito nga pala yung nakasanayan namin dito sa amin ay ang pagbabalot ng bunga para hindi sila matusok ng mga fruit fly o hindi agad sila masisira. At sa ganyang stage ng bunga ay pwede nating balutin. Yung tanim nga pala nating ampalaya ay nasa 200 lang na puno. Maraming salamat ka-farmers. Mag-update tayo next time.